Mga kaboses, welcome po dito sa ating YouTube channel, and for today's video, mga kaboses, ito tatalakayin natin, no? Fake news alert, <laughs> mga kaboses. Fake news na naman po ito pong mainstream media. Nakakahiya po, no? Kasi po kahapon, kung matatandaan niyo po mga kaboses, yung issue po, no, na tungkol po sa interim release ni former President Rodrigo Roa Duterte, di ba umuugong sa mainstream media ito nga hong bansang Australia na ika nga pinapalabas ng mainstream media, mga kaboses, na target na maging host country, no, sa paglabas po ni former President Rodrigo Roa Duterte if ever po mag-grant yun pong interim release na ni-request ng kanya pong mga abogado doon po sa ICC, mga kaboses. Now, sa takbo kasi mga kaboses ng mga balita po, para kasing doon lang nakasentro eh, yung news po mga kaboses, no? Na kumbaga para talagang may yung balak talaga ng nila VP Sara, eh doon talaga, no, doon talaga ilagay si former President Rodrigo Roa Duterte. Kaya ho ngayon, nag-react po ang bansang Australia, no, mga kaboses. Hindi pa po napag-usapan ha, hindi pa po nakipag-usap si VP Sara, hindi pa po siya nakipag-dialogo sa Australian government, no? Bigla pong nag-react ang Australian government na nag-decline na sila <laughs> mga kaboses sa request daw po ito pong paglalagay nga kay former President Rodrigo Roa Duterte o gawin silang host country, no? If ever mag-grant ang interim release ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kaya ito po'y nilinaw, no, ni VP Sara Duterte sa isa pong media interview sa press conference, mga kaboses. Basahin po natin ito pong post ni Lance Duterte, mga kaboses. Ito po kasi nag-viral na po ito. Marami na po itong shares, mga kaboses. Ayon po dito, fake news alert. Ganito na ba kawalang hiya ang mainstream media natin sa Pilipinas? Sila ang inaasahan at inaabangan ng taong bayan para sa mga balita. Pero sila din mismo ang nagpapakalat ng maling impormasyon.
Nakakahiya. Paglilinaw lamang po, pumunta si VP Inday Sara Duterte sa Australia para dumalo sa imbitasyon ng mga kababayan natin doon para sa panawagan ng Free Duterte Now. At di naman siya nakipag-usap sa Australian government para sa request ng interim release ni PRRD sa The Hague, Netherlands. May dalawang bansa na nagpahayag na handa sila na pansamantalang tanggapin si PRRD pero di kasama sa request ang bansang Australia. Sana bago tayo maniwala sa mga ganitong balita ay siguraduhin natin kung sino o nasaan ang legit nilang source, kasi karamihan sa mga mainstream media ngayon ay mapanlinlang at mahilig mag-twist ng kanilang balita, mga kaboses. Alam nyo, no? Ito talaga yung ano eh, no, napakadelikado dito. Kapag kayong na-highlight lang, mga kaboses, no? At baka mahirapan yung tao sa pag-comprehend ng mga balita mula po sa mainstream media. No, yes, sinabi ni VP Sara, no, na sa isang interview na tinitingnan nila na pwede itong Australia kasi nga member ito ng ICC, no? Tinitingnan nila na pwede doon sa Australia, ngunit hindi po siya kasali doon po sa binigyan po ng request, no, ni VP Sara Duterte, kasi meron pong dalawang bansa na willing na tumanggap na kay former President Rodrigo Roa Duterte, mga kaboses, ngunit hindi kasali roon ng Australia. Ha? Yan po ha. Kasi po, alam naman po natin na siguro plano siguro <laughs> ng mainstream media na mapahiya yung mga Duterte kasi alam nila na hindi naman na igagrant yan ng Australia kasi nga wala namang nilabas eh. Hindi naman naglabas ng willingness yung Australia kahit kailan na tanggapin si PRRD. Ngunit isa sa mga tinitingnan ni VP Sara. Ngunit hindi kasali doon sa dalawa, mga kaboses, na talagang nag-offer, no, na handa sila, no, na tanggapin ito pong si former President Rodrigo Roa Duterte sa kanya pong interim release. Kaya po ito po yung sinagot ni VP Sara Duterte, ayon po sa kanya, no application in Australia. No? Ayon po dito sa Newswatch Plus Philippines, Vice President Sara Duterte said, detained the former President Rodrigo Duterte didn't seek Australia's help should his bid for interim release be granted by the International Criminal Court. No? This comes after the pronouncement of the Australian government that it will not host the former president if he obtains interim release from the Hague-based court.
Ayon po ni VP Sara, there is no application of former President Duterte for interim release in Australia. There is no intent as well to apply for interim release with the Australian government. No, mga kaboses. Ayon lang po, I said Duterte in a chance interview, over the weekend, the Vice President said Australia is in the list of countries that are considered by the lawyers after her father's legal team requested for Duterte to be moved in another country. Yes naman. Ha? Yan po yung hindi naintindihan eh. Kasi hinighlight lang talaga <laughs> nila itong Australia, mga kaboses, na wala naman talagang aplikasyon doon. Kaya po, nabigla na lang po nag-react itong Australian government, mga kaboses, nang wala naman kasi nga umuugong na eh. No? Rinig na rinig na buong bansa, buong mundo na siguro, mga kaboses, lalo na po sa social media. At siguro nakita ng Australian government kaya nag-react sila, mga kaboses. So bigla naman ito sinagot ni VP Sara Duterte. No, so lumabas ngayon, matapos po nagsalita ang Australian government, lumabas ngayon naman sa mga mainstream media na parang ang tono is ayaw nga tanggapin si Presidente Duterte. Unang-una, hindi naman binigyan ng application ni VP Sara. Nasa listahan lang na i-consider ng legal team, pero sa takbo, mga kaboses, ng pag kanila pong pag-aaral, no, mga kaboses, ng mga abogado, kaya po hindi pa po nabigyan ng aplikasyon kasi talagang 50-50 sila na baka ayaw talaga ng Australian government. Dahil ngayon, nalaman na natin kasi naglabas ng pahayag. Ngunit, meron pong dalawa na mga bansa na willing mag-host kay former President Rodrigo Roa Duterte at hindi po yan dinisclose ng legal team. Ano po? So naiintindihan po natin, mga kaboses, na hindi po kabilang doon ang Australia. Ibig sabihin, hindi po siya big deal na balita ngayon. Kasi kung lumalabas ngayon, mga kaboses, na sirain yun pong pangalan na apelyido nila Duterte, mga kaboses, para lang sabihin natin, tingnan nyo, hindi siya tinanggap, no? Walang bansang tatanggap kay former President Duterte. Nagkakamali kayo dyan. Kasi talaga pong ito pong mga abogado ni former President Rodrigo Roa Duterte ay talagang naghahanap po ng solusyon. Pag bibigyan po ng pagkakataon ng The Hague, Netherlands, ng ICC na mag-grant yung interim release considering po sa kalagayan ni former President Duterte, yung kanya pong health, lalo na po, Pilipino po yun eh. Hindi po niya kaya yung temperatura doon, no, sa Netherlands, mga kabos. Hindi po siya sanay sa pagkain, Alam niyo naman, kahit nga tayo dito sa Pilipinas, eh, nagkakasakit nga tayo dahil sa climate change. Yun pa kaya yung paglipat, no, ng agad, mga kaboses, sa kabilang country. So, yan. Stop spreading fake news, mga kaboses. Wala talagang ano yun eh. Binigyan lang kasi ng ano eh, ng parang pinalaki lang kasi ang balita tungkol doon sa Australia. Kaya nagsalita bigla itong Australian government na wala naman, kahit walang application, <laughs> no? Ha? Yun nga yung nilinaw ni VP Sara. Unang-una, wala namang application doon. So okay lang, no? Kasi alam na yan ng legal team, mga kaboses. Ngunit meron mga ibang country na binigyan, mga kaboses, ng request at meron dalawang country na willing po na tulungan si former President Rodrigo Roa Duterte at i-welcome, i-host, mga kaboses, magiging host country para sa paglalagyan ni former President Rodrigo Roa Duterte. So ayan, mga kaboses, sana po ay malinawan, no? At sana ito pong mainstream media ay huwag masyado, no, na talaga magpalaki ng mga balita, mga kaboses, kasi baka mapahiya lang tayo, no? Lalo na po magaling itong Vice Presidente magsagot, mga kaboses. So ayan, yan po yung atin pong analysis ngayon, mga kaboses, na ika nga baka nga ano eh, no, mga kaboses, plano talaga ito na gusto nilang mapahiya, no, yung tono ba, mga kaboses, maging mapahiya yung presidente na ipakita nila na wala talagang tatanggap, mga kaboses, na bansa. Well, in fact, hindi naman talaga, no, nag-apply ang grupo ng mga Duterte doon sa Australia, mga kaboses, no? Baga nag-una-una, kung sa Bisaya pa, nag-una-una lang. <laughs> Nanguna lang yung pinangunahan lang ng Australian government yung desisyon, mga kaboses. Ngunit wala naman talagang plano ang legal team ni former President Rodrigo Roa Duterte. So ayan po, mga kaboses, ha. Comment po kayo sa baba kung ano po yung reaction po ninyo at sana po ipagdasal po natin ang kalagayan po natin former President Duterte. Kahit ano po ang ating mga pananaw, mga kaboses, bigyan po natin ng daan ang freedom, no, ng bawat isa na mag-express, mga kaboses, sa kanila pong mga pananaw dito po sa ating pong platform, mga kaboses. Pwede po kayong mag discussion, mga kaboses, dyan po sa ating pong community post, ha. Meron, i-click nyo lang po yung visit community. Pwede po kayo mag-upload ng kahit ano dyan, mga kaboses, at welcome po kayo dyan, no? Always po na naka-on yan at wala po yung restriction kahit anong pananaw po. Alabas mag-discussion lang po tayo dyan ng matiwasay, mga kaboses, respectful At wala pong pambabastos, no? God bless you sa inyong lahat, mga kaboses. Please subscribe, like, and share at click the notification bell para notified po kayo sa lahat po ng kaganapan ng ating bayan, mga kaboses. God bless po sa inyong lahat. Ako po si Kaboses Wins. At ito po ang Standpoint Analysis, mga kabos. God bless po sa inyong lahat and bye-bye.